Meron nga nagtanong kung sumasahod na daw ba ako kay Meta. Ang sabi ko naman ay kakamonetize ko lamang nung nakaraang buwan. At hindi ko rin alam kung kailan ba ako makakasahod kay Meta, sa liit ba naman ng aking kita. At halos sentimos lang kasi ang pumapasok na earnings. Ang sabi ko nga ay hayaan ko na lamang at enjoy ko na nga lang ang isang pagiging content creator. At tama nga rin yung sinabi ng iba na kapag pinasok mo nga ang mundo ng pagiging content creator, ay wag mo i-give up kung ano man ang meron ka ngayon. At hindi porke monetize ka na ay kikita ka na ng malaki dahil dito nga sa mundo ng social media ay wala ngang permanente. Katulad ko nga bilang isang content creator ay sumasideline pa rin ako bilang online seller. At sa pag-online seller ko nga ay kahit papaano nakakabenta ko ng alahas, ng relo at malaking tulong na rin yun para nga sa pambaon ng aking mga anak. At hindi ko na rin talaga alam kung ano pa ba ang pwede kong pasuking trabaho habang nasa bahay ako, matustusan ko lamang ang pangangailangan ng aking mga estudyante. At dahil nakabenta nga ako ng relo kahapon ay eto, magse-celebrate nga tayo. Charing. Basta ako nakabenta, mapaalahas man yan or kahit ano, ay talaga namang masarap ang aming ulam. Pero ngayon, dahil maliit nga lang ang kita ko, ay ayan, kalahating kilong manok nga lang ang aking nabili. Ganyan talaga ako, basta kumita, asahan mo, masarap ang aming ulam. Minsan nga, pagka halimbawang malaki yung pa-order ko or malaki yung kinita ko, ay binibigyan ko nga ng ekstrang pera ang aking mga anak. Ang hindi ko pa lang talaga nabibili ay tangke dahil nanghihinayang nga ako kung bibili nga ako ng tangke dahil ang tangke nga sa amin ay hindi nga inaabot ng 2 buwan. Parang medyo nasasanay na nga ako magluto dito sa may Dikahoy dahil mabilis nga ako makaluto. At inabot na nga rin ako ng gabi sa pagluluto dahil bago nga ako magluto niyan ay pinag-iisipan ko nga kung adobong manok ba o fried itik ba ang ipapaulam ko sa aking mga anak. Kaya lang inisip ko kung magpa-fried itik naman kami ay nakakahiya naman kay Chaoma ay may utang pa nga kami. Charing. Sabi ko naman sa inyo, basta utang ang pag-uusapan, aba ay napakamahiyain ko. Charing. At nakakahiya rin namang umutang kung meron ka pang utang. Charing. At mabalik na nga tayo dito sa aking nilulutong adobong manok at ayan, luto na nga at medyo tinuyo-tuyo ko nga siya kasi nga ayoko na nga nung may sabaw. At ayan na nga, nung maluto na nga ay sinabihan ko nga si Criminology na maghain na nga. Naglagay na nga siya ng mga pinggan at si ABM naman ang pinagsundok ko ng mga kanin. Ganito nga yung gusto ko kapag kami kumakain ay sabay-sabay nga kami ng aking mga anak. At ngayon nga lang uli kami nagkasabay-sabay ng pagkain ng aking mga anak dahil nga minsan wala pa si ABM, wala pa si Criminology, pero minsan nagugutom na nga si Yums o kaya ay si Grade 7. At masarap naman talaga ang sabay-sabay ng pagkain dahil nandyan nga yung asaran, pikunan, sumbungan, ganito, ganyan. At maganda talaga ang sabay-sabay na kumakain dahil doon mo lamang talaga nakukumusta ang mga anak mo, kung kumusta na ba ang pag-aaral nila, kung okay lang ba sila. Kaya nga ako talaga hanggat maaari ay gusto ko nga kasabay kong kumain ang aking mga anak. At kagaya nga ng sinabi ko noon, kung meron mang naunang kumain or meron mang nahuhuli ay ako naman ang sumasabay sa kanila ng pagkain. At kapag konti nga yung ulam or konti yung pagkain, basta sabay-sabay kumain ay napagkakasya. Ay kain na po, salamat po Lord sa blessing, salamat po sa aking mga anak na napakababait. Charing.
Aba, sa totoo lang ay proud na proud naman talaga ako sa aking mga anak, lalo na nga kay ABM at kay Criminology na pareho ngang scholar. At isa pa nga sinabi ko rin sa kanila na kapag may hiningi sila at kaya ko ay ibibigay ko, pero kung halimbawang hindi ko naman kaya ay di pasensya. At kinabukasan nga, bali kanina nga ay dumating na nga itong parcel na pinagkaantay-antay nga ni grade 7. Meron kasi niyan si Criminology, pati na nga si Yums, at dahil nga sa may pagkainggitero, charing. Kaya nga ayan, nagpabili rin. Pero hindi ako ang bumili niyan dahil yan nga ay sponsor lamang. Ay salamat po. At medyo mura nga siya compare mo sa bayan dahil yung kay Criminology nga at kay Yums ay sa bayan nga namin binili. At sabi ko nga ay maganda siya dahil pwede na nga siyang ipamasok at pwede na nga rin niya kapag halimbawang umuulan, yan na nga rin kanyang susuotin. At dahil hindi nga kami marunong maglagay nung nakalagay nga dun sa may ibabaw, ay ayan, pinalagay na nga namin muna kay Criminology. Ay hindi nga namin alam kung paano ilalagay, yun naman pala isusulot laang. At nung maikabit na nga ay ayan, tuwan-tuwa na nga si grade 7. Ang sabi ko nga ay itabi dahil baka ngangat-ngatin ng aso. Ay iyon lang, salamat.